Hi guys, it's Wing again. Kumusta po? Mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, ito po ay herbal na naman po ang i-share ko sa inyo ngayon, no? So ano pang herbal na ito guys? Ito ang tinatawag na kaningag or native cinnamon bark. Pasensya guys, medyo maingay dito sa aming lugar. Maraming mga manok. So para saan ba ito guys, no? Ito din ay pinapapasok. Ginagamit din sa cup sa pagluluto. Ginagamit din ito bilang ito, ginagamit ko din siya bilang pampaswerte kasi yung amoy niya guys ay sobrang ganda ng amoy nito, para siyang menthol guys. Yung iba binababad sa wine, yung iba pinapausok siya guys. Ito po ang kaningag or native cinnamon bark. Lokal po ito na kaningag guys, or cinnamon bark, native cinnamon bark ang tawag nito, or kanila naman ang tawag nito sa iba guys. Yung iba ginagawang powder ito guys, bilang gawin nilang incense or pampausok ba, no? Kasi ang amoy nito guys ay sobrang ganda ng amoy, maamoy menthol talaga guys. Yan, medyo maingay dito guys, pasensya ha. So ito po guys, no? Sa mga naghahanap po ito guys, may number naman ako dyan. Ang magkano ba ang kilo is 205 guys ang kilo nito guys, no? So medyo nagmahal sila ngayon talaga, pero okay naman, ano naman kasi marami din naman ang isang kilo, matagal na din ang gamit nyo, gano'n, no? So pwede din naman makabili ng 1/2 kilo or gano'n. So may Shopee link niya akong ilalagay dyan para kung sakaling gusto nyo mag-order o naghahanap kayo ng mga ganitong herbal na kaningag or native cinnamon bark. Kanila naman ito ang tawag sa iba guys. Ito po ay bark na mula sa native cinnamon bark or kanila or kaningag nga guys, no? Ito ay ginagamot din, no? Ginagamit din pang panggagamot. So marami paggagamitan ito guys, pagluluto, no? Ilababad din pwede.